Posibleng abutin pa raw ng dalawang linggo bago tuluyang maibalik sa normal ang supply ng kuryente sa buong Luzon. Ayon yan sa Department of Energy.
Sa ngayon, pinakaapektado ng problema sa supply ng kuryente ang Katimugang Luzon, partikular ang mga lalawigan ng Quezon, Batangas, Cavite at Laguna. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan.
Kaliwat kanan ang mga nagtumbahang poste ng kuryente sa kasagsagan ng Bagyong Glenda. Sumapit din sa mga kawad ng kuryente ang mga nabuwal na puno. Kaya ang resulta, malawakang brownout sa mga lugar na dinaanan ng bagyo. Sa Naga City, dinumog ng mga residente ang libreng charging station sa Barangay Hall sa Santa Cruz. Buong Camarines Sur pa rin kasi ang nakakaranas ng brownout hanggang ngayon. Sa tansya ng mga otoridad, labinlimang electric cooperative sa iba't ibang probinsya ang nawala ng kuryente. Sa Metro Manila, marami rin ang nangapa sa dilim dahil sa brownout.
Nawawala kami ng customer eh. Apektado talaga yung benta natin. Malaking nawawala.
At dahil walang kuryente, mga gasera o kandila muna ang ginagamit ng maraming residente. Pero dahil sa kapabayaan ng ilan, kabi-kabilang sunog ang nangyayari. Ayon nga sa Bureau of Fire Protection, di bababa sa sampung sunog na ang nirespondihan nila simula kaninang umaga lang. Sa tansya ng Department of Energy, posibleng abutin ng dalawang linggo bago tuluyang maibalik sa normal ang supply ng kuryente sa Luzon. Pinakaapektado ang Katimugang Luzon, partikular sa lalawigan ng Quezon, Batangas, Cavite at Laguna.
Basically, ang importante, at the earliest July nineteen, pwede nang umabot yung kuryente doon sa Southern Luzon. And then it will energize whatever lines are ready for energization.
Sa Metro Manila, eighty-four percent na ang may kuryente sabi ng Meralco, pero nagpapatupad pa rin ng tatlong oras ng rotating brownout. Sa Albay naman, bukod sa kuryente, malaking problema ang mapagkukunan ng malinis na tubig. Sinira ng bagyo ang mga water system sa iba't ibang bayan. Ang tubig naman sa Angat Dam sa Bulacan, bahagya ng tumaas pero nananatili pa rin nasa critical level. Ang operasyon naman ng M R T at L R T, balik normal na ngayong araw. Sapat na raw kasi ang power supply para sa pagpapatakbo ng mga tren. Pero dahil marami pa rin ang walang pasok ngayon, hindi gaanong kahaba ang pila. Ang pasok naman sa ahensya ng gobyerno, balik normal na. Nagpaalala naman ng Department of Labor and Employment sa mga employer na dapat bigyan ng incentives ang mga nagtatrabaho kahit sa gitna ng kalamidad gaya kahapon. Bukod sa dagdag sahod, dapat din daw na tiyakin ng mga employer ang kaligtasan ng mga empleyado. Kabilang narito ang pagbibigay ng libreng transportasyon, pagkain at gamot kung kinakailangan. Sa mga nasalanta naman ng Bagyong Glenda na miyembro ng Government Service Insurance System o G S I S, maaari mag-apply para sa calamity loan na aabot sa twenty thousand pesos. Pero paalala ng ahensya, para lang ito sa mga nakatira sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity.
Meron may mga tinatawag naming kiosk na nakadeploy naman sa sa buong uh, sa munisipyo, sa branch offices namin, sa mga malalaking ahensya. Pwede na silang pumunta doon at mag-apply ng kanilang emergency loan.
Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.